Come. Kumusta?
Yan. Ah, ang dami oh. Bilis lang oh. Ganyan mga kaagri oh, biruin mo. Imbes na mag-alaga ka ng ano-ano dyan, ito na. Oh. Grabe. Grabe, ano, ang daming tilapia mga kaagri oh. Ayun oh, lalaki.
Sa kana kadako na kay.
Gusto niyo mo maging ano eh?
Plano ko maging
Oo. Kinanglan.
Ayun, nandito tayo mga kaagri at magandang magandang uh, araw sa lahat. So kita mo kasama natin mga kaagri, famous ng Polomolok. Si Sir, Sir.
<laughs> Ay, magandang hapon mga ka-agri, mga idol.
<laughs>
Magandang hapon. Yan, thank you.
Ayan.
Welcome sa pag-visit sa ating uh, lugar mga idol.
Oh, mm. <laughs>
Gha Agri T V.
Saka si Pinoy Palaboy. So, yun nga mga kaagri, napakasaya po kasi nga uh, nara, napuntahan namin lugar ni Sir. So nakikita natin oh. Ah, nakikita natin yung kanyang libangan rito mga kaagri ay tilapia. So sir, paliwanag mo nga sir kasi maraming nagtataka dito. Uh, paano ba to gawin o bakit pwede ba natin gawin to kahit saan dito sa Pilipinas o may mga lugar din na pinipili?
Ah, so first natin i-consider if uh, bago po kayo mag-alaga, ito kasi is iba sa mga inalagaan natin na traditional, eh, ng concrete pan na iba, at the same time yung earthen pan.
Mm, yun nga oh. Yung mm, mm,
Ito kasi tinatawag namin na uh, semi-biofloc. Kasi yung pinaka-biofloc talaga is may mga settling tank sila.
Simoy bayo.
So dito sa technique natin, before you start, dapat i-consider mo muna yung kuryente.
Mm.
Kasi pag namatayan to ng kuryente, halimbawa kahit isang oras, may start na pong mamamatay.
Yes. Kasi tilapia.
Kasi tilapia.
Mm.
Pero pag ito, kahit twenty-four hours na walang kuryente, survive.
So ibig sabihin, pwede tilapia, pwede hito.
Yes.
Oo.
Ayan.
So ganun lang sa tilapia, medyo sensitive siya konti kumpara dun sa hito.
So, dahil pag bumaba yung dissolved oxygen, mamamatay sila.
Sir, gaano ba kaluwang ang kailangan natin na lupa pagka gusto natin mag-umpisa ng ganito?
Ay, kahit maliit lang, kahit ito sa akin, no, tingnan mo, kasi dati ito siyang kulungan lang ng aso.
Mm.
So, para malagyan ko ng tilapia, nilagyan ko ng dalawang piraso na three by three. Actually, hollow block lang to.
Hollow block.
Uh, hindi ito siya buhos. Tapos, bawat isang uh, cubicle nito or pond is meron akong nilagay na three thousand tilapia fingerlings.
three thousand na pieces ng fingerlings.
So, total of six thousand. Pero meron tayong mga ten siguro to fifteen or twenty percent na mortality talaga.
Mm. Sa tubig sir, ano bang kailangan natin ilagay?
Pwede pong nawasa, basta na may aerator mo lang kahit twelve hours para mabulatil lang yung chlorine.
Hindi na kailangan filter.
Eh, hindi na.
Ay, hindi na, hindi na.
Uh, tapos, sa akin ngayon is meron na akong deep well. Pero dito, pag na-start kayo ng nawasa, dati kasi yung first batch ng tilapia ko, nawasa.
Mm. Nawasa.
Uh, dito sa biofloc, no change water until harvest.
Wow, no change water. Ibig sabihin, kahit gano'n lang, pabalik-balik.
Uh, as long as hindi mag-crash yung uh, water system mo.
Ay, okay.
Uh, pero naglalagay po kami ng uh, probiotics. Yun kasi ang nagtutulong para hindi magkakaroon ng ammonia, hindi Crash yung water system.
Mm, kaya pala kasi nagtataka ako kanina, kung normal lang na tubig, wala kang nilalagay.
Ah, three days pa lang, wala na, crash na, patay na.
Yun nga, yun nga, yun nga. Tama, ano yan? Ano yung nilalagay mo, sir?
Ah, probiotics, uh, orobiotics ito siya.
Probiotic. Mm.
Oh. Ah,
Ipakita mo, sir, para malaman ng ano.
ah, ito.
Kasi napakaganda nito mga kaagri, nandito ka lang sa bakuran mo.
Ito siya.
Imbis na yung aalagaan mo ay ano, ayan oh.
Yan. Maliit lang nito sa fifty liters sa tubig, siguro mga ganito lang oh.
Ganun lang kaliit ang gagamitin.
Oh, mga five grams lang. Tapos lagyan na ng half kilo molasses.
Mm-mm.
Mga ano na to siya, kung isang three by three nga na ganito, one week mo na yan maubos.
Nako. Tingnan mo nga mga kaagri, tingnan mo yung uh, tilapia, oh, makikita natin.
Ah, pakainin natin.
Akalain mo, pakainin natin.
Ikaw na magpakain, ikaw pakain.
<laughs> Kainin natin mga kaagri. Ayan, ayan. Ayan, lapit mo. Ganyan mga kaagri, oh, biruin mo. Imbes na mag-alaga ka ng ano-ano dyan, ito na. Oh. Grabe.
Hanggang doon.
Grabe, ano, grabe ang tilapia mga kaagri, oh. Gagawa rin tayo nito.
Ayan.
Oo.
Pwede natin pakain hanggang doon. Kasi isang ganito maubos nila isang kain.
Ah, sige. Ah, ganito karami?
Oo, sa ngayon.
Ah, isang kainan.
Oo.
Hindi pa ba nakakain yan?
Ngayon tanghali wala pa.
Ah. So napakaganda nito mga kaagri. Gagayahin natin to. Patulong tayo kay sir.
Yeah. Pwede po. Welcome po kayo. <laughs> Pag ano.
<laughs> Ayan o.
Ito kasi medyo malambot siya na na-ferment lang natin ito sa, sa probiotics din, yung feeds.
Ah.
Kaya medyo malambot.
Ah.
Compare sa yung feeds na hindi na ferment, ito ang matigas.
Mm.
Bali ito siya, kapag three fourth ma-ferment mo siya sa probiotics, may tubig, ang buwa ang uh, dalawang kilo, uh, half liter lang na tubig.
Puno. Mm.
Tapos mag-expand na siya hanggang mapuno na siya.
Ah, para ding, oh, yun.
Oo.
Ibig sabihin, report lang, puno siya, puno mo.
three fourth lang, puno na siya pag mag-expand.
Yun lang ginamit mo yung ano, probiotic.
Oh, probiotics.
Dito, so yun nakakatuwa. Tingnan mo. Ganda. Napaka na-amaze ako mga kaagri sa kay Sir. So tamang-tama talaga nakapunta tayo dito.
Pwede tayo maghuli sampol.
Oh, sige, sample tayo huli. <laughs> Ayun, tingnan natin mga kaagri.
Dito.
Pahirapan natin si Sir. <laughs>
Di ba, mabilis lang to. Hindi, mabilis lang to hulihin sila.
Ay, mabilis ha. Tingnan mo, pahirapan natin si Sir. Ay, yun lang. Yan. Ah, ang dami oh. Bilis lang oh.
Ito sila.
Kita mo mga kaagri oh.
Ayun.
Ang lalaki na pala, sir.
Oo.
Hmm?
Pero hindi pa siya pwede i-harvest, sir.
Hindi pa.
Pero ang tataba mga kaagri oh, kita mo, lapit mo. Grabe yung taba. Biruin mo, three thousand sila, di magpakain ka. Dito lang na area. So mga ilang ano to, sir?
three by three meter. nine square meter.
three by three meters mga kaagri, ang laman ay uh, tatlong libong tilapia.
Oo. Dito din, try natin.
Pa- tapos ganun din, ah, try natin doon. Yan, pahirapan.
Ikaw gusto ko. Okay lang, kaya mo.
Ah, yeah, yeah. Subukan natin, sir.
Ipagilid mo lang para hindi sila matakas. Mula doon sa gitna, ipagilid mo. Dito.
Ay, yan.
Oo.
Yan.
Ayun, no, lalaki.
Ayan.
Kawalan na natin. <laughs>
Pag may magbili, mabilis lang siyang ibenta.
Ay, no, ibig sabihin, swerte yung mga tao rito sa malapit sa'yo.
Mm, at saka iba yung lasa sa biofloc kasi wala siyang contact sa putik.
Lupa.
Putik, oo.
Putik. Oo. Hindi amoy putik.
Hindi amoy putik.
So ito mga kagre, kita mo mga kagre, may bago na naman tayong um, gawin. Sa tulong ni Sir, alam nyo na mga kagre, alam nyo naman, kilala kilala nyo to. So, yun, uh, Pinoy Palaboy, imbitahan mo sila sir, para din na uh, makakuha ng mga ideya sa'yo, mga teknik mo. Kasi nagtuturo sila ng mga teknik mga kaagri. Kagaya din namin, binibigay sa inyo.
Ah.
Ayun sir.
Ah, yes po mga idol. So maraming salamat uh, Gha Agri T V sa pag-feature sa atin, sa pag-visit dito sa ating bahay. So kami po is uh, maliban sa YouTube po namin na nagtuturo kami ng libre, umiikot din po kami para magturo ng libre sa Biofloc.
Mm-mm. Yun, oo. Mm-mm.
Last October dito po kami nagturo ng libre sa Gensan.
Mm-mm.
Last January six doon po sa Batangas.
Mm-mm.
Soon po, pag nakaikot-ikot po kami, as long as may mga venue po tayong medyo malalawak na mag-conduct ng libreng seminar for Biofloc is nagpo-post naman po kami sa aming Facebook page, Pinoy Palaboy.
Yun. Pinoy Palaboy, oh.
Eh, ano nyo lang po, uh, keep monitored lang po sa mga free uh, seminars.
Free seminar mga kaagri. Kaya nga nandito tayo mga kaagri. Baka sakali makasama tayo sa mga lakad ni Sir.
Uh,
Soon, maimbitahan tayo. So sama-sama tayo dyan matuto. Lalong-lalo na sa mga ganitong uh, mga programa, sir.
yan. Pag na-invite mo kami, libre na yung seminar sa'yo.
Ay, nako yun. <laughs> Libre.
<laughs> Di, mabilis lang naman to.
Oo, oo.
thirty minutes lang malalaman mo na.
Ay, pwede mga kaagri ha. Kung uh, mag-suggest kayo kung gusto nyo. Lalo-lalo na sa lugar ng uh, dito no. Kahit saan, sir.
Mm.
Basta dito lang banda sa atin muna.
Oo, pag malapit.
Oo. So pwede tayong magpaturo talaga uh, personal kay sir.
Mm.
At pupunta ka, sir.
O, syempre. Basta ikaw, basta ikaw.
Ngayon, salamat na. <laughs> Ayun, para naman sir makatulong din tayo sa mga gustong matuto.
<laughs>
Kasi nga ako, gusto ko pang matuto.
Mm. Oo.
Lalong-lalo na kita ko itong ginagawa nyo, napakaganda po.
Mi-
Yun mga kaagri ha, huwag niyong kalimutan si Pinoy Palaboy sa kanyang page, sa kanyang YouTube, ganun din, Pinoy Palaboy.
Oo.
So, ayun, sir.
Yan, meron naman po kami mga videos tutorial sa YouTube at saka Facebook, pero hindi po siya uh, compact or isa lang, mga putol-putol, uh, usually updates.
Mm. Oo.
So if uh, gusto niyo pong matuto uh, sa mga free seminars namin, keep updated lang po kasi from start talaga ng pond preparation, fingerling stocking, uh, management ng ammonia, troubleshooting, at saka mga water parameters until mag-harvest, yung tinuturo namin sa seminar.
Mm. Yun, napakaganda.
At least one day lang yon or kahit two hours lang kung mabilis ma-gets ng uh, participants natin.
Mm. Ang kagandahan niyan, sir, makapag-seminar tayo, kung di man natin makuha lahat, andito lang kayo.
Mm, yes.
<laughs> Andito lang.